Hello guys, good evening. Kapayapaan ng Diyos sa ating lahat. May kakalikutin tayo dito guys. Oh, uh, yan. Favorite nating board, ang universal board. You know, one H P na kupil. Yan. Tingnan natin kung ano ang magiging error nito. Yan, check muna natin guys. Ano ang ilalabas na error. Shout out sa mga tropa natin dyan, mga ngalikot. Ay. Good evening sa ating lahat. Yan. <clears throat> Natin to. Hindi pa nabuksan to, oh. Wala pang nagbukas nito. Testingin muna natin to kung anong error. Anong error ang lumabas. Yan. Yan. one H P to guys na board. Dito mo naman oh, may pingas yung heatsink. one H P yan pag may ganyan. Pingas-pingas. Tingnan natin ito medyo loob. Yun. Yan, pamilyar naman sa inyo to guys, yung ganitong board. Oho. Yun oh. Yan. <clears throat> Binahayan na ng uh, gagamba.
Hmm. Yan, ang unahin natin dito. Check natin yung ah, testing muna natin to bago tayo mag testingin natin na. Lagyan natin ng ano to. <clears throat> Malikabok. Testing muna tayo kung ano ang error. Yun, tapos sensor. Ayan, sensor. Ayan. Tapos paandarin natin to. Yun. Ay, tingnan natin kung receiver. Yung receiver nito, receiver. Ito receiver natin guys, oh. Ayan. Natin. seventeen, meron na tayong compressor, lahat. Tingnan natin na naka seventeen yan, oh. Masilaw lang eh. Sobrang silaw ng ilaw. Antayin natin kung ano error. Normal naman ang blinking. Tingnan natin kung magbi-blink yung ating ilaw. Yun, nag-blink siya guys, oh. Nag-blink. Hindi man lang nagredondo yung ating compressor. Ayan, error na yan ganyan eh. Error na yan. Mga, mga ano yan, three times saka, sa, saka maglabas ng error. Ayan, nagnormal ulit oh. Ayan. <clears throat> Antayin natin mag three times. Ayan guys, naglabas na siya ng P four error. P four oh.
P four pala error nito. Yun. <clears throat> Yun, uh, check na natin to kung saan ang galing yung P four na to. Masakit sa ulo to eh. Tingnan natin to. P four error. <clears throat> Check muna tayo ng ano, I P M. I P M muna tayo. Checkin muna natin yung I P M. Unahin natin to. I P M muna tayo guys. Yan. Okay. Okay naman. Mukhang may nakita akong ano dito ah. Yun oh. Oh, dumi lang. <clears throat> Buksan natin ito guys. Tanggalin ko to. Tingnan natin yung laman nitong ano na to. Magsukat tayo ng output. Tatanggalin ko muna to, mga tornilyo. <clears throat> Hindi pa nabuksan to guys. So ngayon lang oh. Ngayon lang to nabuksan. <clears throat> Tingnan natin to ha. Yun, ito yung kanyang heatsink. <clears throat> Sukat tayo dito ng ano, ng output. Yan din to. Yan. <clears throat> Test muna natin guys yung parts dito kung goods. Shout out sa mga tropang mga ngalikot dyan. Kalikot lang tayo ng kalikot guys. Ito okay naman. <clears throat> Dito tayo sa mga S M D. Okay naman ang S M D. Magsukat tayo ng voltahe muna guys. Sukat muna tayo. Sukatan ko lang muna ng voltahe ito. Nga, sukatan ko muna. Yun. Power tayo. Tingnan natin kung meron siyang kumpleto. Meron dito. Meron naman kumpleto. Okay, meron siyang three hundred five volts. Ito. Okay, meron naman kumpleto. Kumpleto ang voltage niya guys. Gawin natin dito P four, masakit sa ulo to. P four. Ito unahin natin to, oh. Tingnan ko to ha. Yung kanyang resistor, palitan ko muna to. Sa mga one H P guys na ganito P four, pag kumpleto yung kumpleto supply natin dito sa I P M, madalas problema niya nandito eh. Kung goods naman yung ating supply. Tingnan natin ha. <clears throat> Hindi talaga siya umaandar. Ito. Ito muna ang una kong bibirahin to.
Saan na yun? Wala pa. Yun. Ito guys na resistor. Duda ako rito eh. <clears throat> Tingnan natin to ha. Ito. Sabi ko na guys, sira na. Sira na siya oh, twenty-two point five. Ito lang sira niyan. Ito resistor na to. Yan. Marami kasing ano ang P four guys, maraming pinanggalingan. Marami siyang pinanggalingan pag sira to, minsan nagpi-P four o kaya ito. Ito I C na to. Kaya yung mga S M D dito guys oh. Yan, nagpi-P four yung mga yan. Kailangan i-check nyo yan. Pati dito yung mga resistor, S M D capacitor. Yan, i-check nyo yan. Maglalabas ng P four error yan. Yan, yan ang ano dyan guys. Ito kasi ano to, nakakonect din to sa I P M natin, itong area na to. <clears throat> Yan, ito na nakita ko isang problema niya kaya nagpi-P four yan. Pero yan to, i-test ko muna ulit para sigurado. Palitan ko muna yan ha. Palitan ko muna ng resistor. Tingnan natin to. Ay, ito. Hanap na ako ng pagkakahuyan. Hanap lang ako guys ng makakahuyan. Board, yung natambak na eh. Tambak na yung aking ay, oh. Buksan ko muna. Ay, oh. Ito yung mga board na yun.
Lang ha, hanap lang ako. Hanap muna ako. Yan, ito guys, oh. Natin to. Mangahoy tayo dito ng pyesa. Natin ko muna to. Yun. Ito yung binunot ko na resistor. Yan, kita nyo guys, napakaliit. Sobrang liit nito. Hmm. Natin to kung tama yung value nito. Tingnan natin ha. Yun. Tingnan nyo guys. <clears throat> Value ng ating resistor. Yan, kita nyo ba yan? Ayan o. Goods to goods. Yung pamalit natin. Tingnan natin to. Kung matsambahan ba to o hindi. Sana matsambahan to. P four. Yan ang ano guys, sakit sa P four. P four error kasi napakarami niyang sakop. Hindi lang siya sa, hindi madalas, marami siyang sakop. Pag sira ang ating I P M, <clears throat> magpi-P four din yan, kaya P O.
Okay, testing, testing ulit tayo. Tingnan natin kung aandar na yung ating compressor. Wala tayong cut dito guys, hindi natin ika-cut yung pagpalit natin ng parts. Uh, may idea yung ating mga tropa, tropang mga ngaliko. Yan. Okay, tingnan natin to. <clears throat> Check muna natin to dito kung one nine. Okay. Ito guys, tingnan natin to kung gagana ha. Yan. Sakaling mandar to, saglit lang natin paandarin kasi wala tayong heatsink. Lagyan ko muna ng heatsink, paandarin natin ulit. Okay. Ito yung ating receiver. Wala tayong ibang pinalitan dyan guys. Isa lang yung pinalitan natin na parts. Dito lang oh. Resistor lang dito. Yan. Yan lang yung pinalitan ko. Pero hindi, hindi lahat yan yung ang problema. Iba-iba nga yan. Tulad na nasabi ko guys, marami pinanggalingan ang P four. Uh, naituro ko naman dito lahat sa I P M or dito sa ating resistor. Marami yan. Yan. Pero common yan pag sa mga ganitong board, sa mga one H P. Ayun, gumana na siya oh. Oh, ayan oh. Oh, tayin ko muna kasi wala tayong heatsink. Gumana na siya guys. Natsambahan ko na naman. Yan. Palita, lagyan ko muna ng heatsink to para maano na to, para maibalik ko na. Yan, yun ang ano guys. So wala, tsamba-tsambahan lang ang gawa. Pag matsambahan, eh, salamat sa Diyos. Ganun naman talaga. Kahit di matsambahan yan guys, salamat pa rin sa Diyos guys. Yan, okay. Lagyan natin ng ano to, uh, silicone piece, silicone compound. Yan, para safe yung ating parts. Okay, tingnan natin to.
Balik ko muna to. Dahil umandar na yung ating unit. Balik, lagyan ko muna ng mga ano to. Hmm. Lagyan muna natin ng tornilyo. Yan. Wala tayong ibang pinalitan doon na isa lang yung guys ang pinalitan ko na parts. Tulad nga ng sinabi ko, hindi pare-pareho ang sira ni P four. Yan. <clears throat> Iba-iba yan. Kasi mamaya may makatrouble ng ganito, pinalitan yon, hindi umandar, sabihin na ano, uh, hindi totoo. Ayun, ganun lang. Hindi totoo yun ang sira. Pero yan yung talaga yung sira niya guys. Yun, yun ang sira ng ginawa natin ngayong board. Matuto tayong magsukat. Lagi tayong magsukat ng voltage. Yun. Dahil umandar na to, ibalik natin yung uh, kaha nito. Ah, mamaya na lang, madumi. Dumi ng kaha. Okay. Andarin ulit natin to. Fire in the hole. Yan, okay. Yan, ito na guys ang finished product. Yan, tingnan natin to kung aandar pa siya ulit. Shout out pala sa may-ari nito at kay Tropang Kinit. Yan. Ito na yung board mo, ano boss, uh, ito. Pwede mo na kunin to at nagrarun na ito.
Testing ko na lang ulit kung gumagana. Tingnan natin kung mag-standby yung ating ilaw. Tingnan natin na silaw masyado. Yan o. Ilaw natin naka seventeen. Yun, gumana na siya oh. Ayun, gumana na guys yung ating compressor. Oh, ayos. Ayos. Salamat sa Diyos, natsambahan. Pwede na kunin ni tropa to. Ayos na.